Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Haharap sa global isolation ang bansang China kung ipagpapatuloy nito ang irresponsible actions sa West Philippine Sea. Ito ay ayon sa Armed Forces of the Philippines o A F P kasunod ng pangangatwiran ng China Coast Guard sa pagtatangka nilang harangan ng Philippine Coast Guard vessels sa resupply mission sa Ayungin Shoal kamakailan. Sa pahayag na inilabas ni C C G spokesperson Gan Yu, binigyang diin nito ang indisputable sovereignty over the Nansha Islands, include the Ren'ai Reef and its adjacent waters ng China at tinawag na iligal ang resupply mission ng Pilipinas. Bwelta naman ni A F P spokesperson Colonel Medel Aguilar, disputable ang paggamit ni Yu ng indisputable dahil sa desisyon ng U N Clause at Arbitral Award na pumapabor sa Pilipinas at pahayag ng suporta ng ilang bansa sa Pilipinas at sa rules-based international order habang wala pang bansang naghahayag ng suporta sa China sa mga aksyon nito sa pinagtatalunang teritoryo. Dagdag pa ni Aguilar ang paggigiit ng China sa walang basehang pang-aangkin at ang irresponsableng aksyon nito sa W P S ay nagdudulot lamang ng global isolation sa nasabing bansa. Aabot sa siyam na libong mga bakwit sa paanan ng Bulkang Mayon ang nagsimula ng bumalik sa kani-kanilang mga tahanan kahapon matapos ang halos apat na buwang pamamalagi sa evacuation centers. Sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o P D R R M C APSEMO Advisory seventeen twenty twenty-three na inilabas ni Albay Governor Edsel Greco Grex Lagman, ipinag-utos na ang lahat ng lokal na pamahalaan na may evacuees ay magpatupad na ng full decampment hindi lang sa seven kilometer radius, kundi kahit doon sa mga residente na nakatira sa mga barangay na nasa loob na rin ng six kilometer permanent danger zone. Sa patuloy na paghina ng mga aktibidad ng bulkan, nagsisiuwian na ang mga pamilya sa mga sumusunod na lugar. one thousand thirty sa bayan ng Camalig, mga barangay Tumpa, Suwa at Quirangay. four hundred forty-four sa lungsod ng Tabaco, ang barangay Buwang at Sitio Nagsipit ng barangay Mariro. fifty-six naman sa lungsod ng Ligao at nine hundred ninety-one sa bayan ng Malilipot. Umaasang makukumpleto ang decampment ngayong araw hanggang bukas. Iniutos na rin ng gobernador ang pagbubukas ng mga paaralan sa iniwanang mga barangay upang dito na pumasok ang mga bata simula sa Lunes. Binabantayan ngayon ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ang tatlong weather systems kabilang na ang Typhoon Jenny na natagpuan sa labas ng Philippine Area of Responsibility o P A R.
Ayon sa kanilang weather forecast kaninang umaga, huling namataan si Typhoon Jenny na may international name na Typhoon Koinu, seven hundred twenty-five kilometers kanluran ng Hilagang Luzon na may taglay na hanging one hundred fifty-five kilometers per hour at bugsong nasa one hundred ninety kilometers per hour. Halos hindi gumagalaw o almost stationary ang bagyo, ngunit wala na itong gaanong epekto sa bansa. Minomonitor din ng ahensya ang Tropical Storm Bolaven na huling natagpuan three thousand forty-five kilometers sa silangan ng Visayas, taglay ang lakas ng hangin na sixty-five kilometers per hour at pagbugsong aabot sa eighty kilometers per hour na mabagal na kumikilos pakanluran. Gayon din ang isang low pressure area o L P A na huling namataan sa one thousand eight hundred forty-five kilometers silangan ng Visayas ang inaantabayanan, ngunit may maliit lamang na tsansang maging bagyo ayon sa PAGASA. Asahan naman na makararanas ng panakanakang pag-ulan at pagkidlat ang Metro Manila at iba pang lugar sa bansa dulot ng Southwest Monsoon o habagat. Naitala sa Pilipinas ang pinakamataas na bilang ng displaced children dulot ng weather-related disasters mula sa apatnapu't apat na bansa batay sa bagong global analysis ng United Nations International Children's Emergency Fund o UNICEF. Ayon sa inilabas nitong ulat na Children Displaced in Changing Climate nitong Biyernes, tumungtong sa nine point seven million o twenty-two point five percent ang kabuang bilang ng child displacement sa buong mundo mula taong twenty sixteen hanggang twenty twenty-one, sanhi ng lumalalang krisis sa klima. Kung magbabase sa kalamidad, nangunguna ang bansa sa bagyo na may bilang na eight point three million at ikatlo naman sa baha na may one point three million sa bilang ng displaced children na ang edad ay nasa eighteen years old pababa. Mula sa pagsusuri, sumusunod sa Pilipinas sa bilang ng total displaced children ang bansang India na may six point seven million, habang six point four million naman sa China. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.